Papunta kami ng bukid. Ang, ang san Diyos ko, ang sandal ko ay sandal kaya.
Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Ala, bagong tindera.
Good afternoon mga kasari, mga katita. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Today is April fourteenth, Sunday. Andito kami after nagsimba. Hindi ako nakapag-grocery. Ito na naman ang tita nyo nagpunta sa bukid. As in, bukid ng pinsan ko. Actually, this bukid, <laughs> this farm, this place is where Mother Earth grows up. Sa kanila to, as kanilang, as kanila. But time comes that this bukid, this lot is already given to the younger brother. Pinakabunso ni na mother ang share na to. At dahil wala na ang uncle ko, syempre ang namahala dito ay yung mga anak na. Itong tuta na to, Jaguar ang name niya. Ito lang Jaguar na maputi. <laughs> Magpapahangin lang kami dito kasi sobrang sobrang init ng city. Yeah, yeah, yeah. Look at ito, no? <laughs> Kay ba ba siyang yaga-yagaan na kasi. <laughs> Mauwaw man. Sige. Na side view man ko ang inyong tiyan may gatubang. Abot ko dito. Wani bitin diri. Hindi pa buhi. Hi. Asa man ka? Ari ra. Ari ra. Ah, gitawag na ka.
Oh my God!
Ayaw, do not, do not be. One. Second mother, agay on the chicks.
One, one baby, one mother. One baby, one mother.
Three, three mother, three, how many chicks? So many chicks. And this is the fourth mother with, oh, black and white chicks also.
Wow!
No? Huh.
Let us go here.
And this is the tomatoes.
Tomatoes.
Yeah.
Hey. What?
The tomato, the little farm girl.
Hey. One, two, two, three.
One, two.
Look, nothing.
Yeah, there is. Ah.
Aww.
The little farm girl, Margo. Ah.
Come here.
Ay, come here, di ay. Unsa man ni si tita, oy. Oh.
What she's doing?
Yeah.
What?
Nag-feed lang. Wala naman water. Another day lang water, oh.
Ilan na water?
Chicken. Oh, daghan sila. Daghan chicken. One, let's try to count. One, two, three. Ay, di na ko. Tago man sa ilang mother.
Tago.
One, two, three, four. Only four. I see four. Teka na. Mga six, more or less. Kani. Oh, one, two.
One, two.
Daghan, no? Mauwaw, manggod siya. Ayaw, ubaw gani kay dili na siya pakita og dundun uy nag alabaw-labaw pong ulo. Ay wa na.
Kami sa malapit na sapa. Maglalakad lang kami doon. Ewan ko ba kung makaya ba to ng aking sandals. Kasi wala naman kaming planong pumunta dito, di ba?
Amo day mi chay wana ligo.
Nagsimba kami. <laughs> So, ayun.
Dayon.
Diyos ko, ang sandal ko ay papunta kami ng bukid. Ang, ang sandal kaya?
Ito mo nga suba.
So, nature be like. Thank you for watching everyone. And thank you for supporting my channel. Ito lang muna ang isi-share ko for the day. Ah, ang lamig-lamig talaga basta nasa nature. Thank you so much. At sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe Tita Barla. And see you in my next.